Kung ikaw ay naghihirap sa sleep apnea, alam mo kung gaano nito naaapektuhan ang iyong buhay. Buti na lamang, mayroong iba't ibang treatment options. Ang treatment ay sobrang epektibo sa pag-ibsan sa mga sintomas at pagbawas sa panganib na dala ng karaniwang problema na ito sa pagtulog. Mayroon ring mga paraan na pwedeng makatulong sa iyong sleep apnea treatment para sa karagdagang ginhawa. Kahit na ang aming mga rekomendasyon ng mga paraan upang makatulong sa pag-ibsan ng mga sintomas na may kaugnayan sa sleep apnea, ang mga ito ay hindi isang alternatibong pagpipilian para sa paggamot sa sakit na ito. Ngunit ang mga paraan na ito ay maaaring magpaganda sa iyong tulog upang gumaan ang iyong pakiramdam sa kabuuan. What is sleep apnea? Ang sleep apnea ay isang medikal na kondisyon kung saan paulit-ulit kang tumitigil at magsimula muling huminga habang ikaw ay natutulog. Tandaan, kung ikaw ay humihilik ng malakas at pakiramdam mo ay pagod ka pa rin pagkatapos mong matulog sa gabi, maaaring mayroon kang sleep apnea. Kung ilang beses nagigising ang isang taong may sleep apnea ay nag-iiba-iba mula sa halos limang beses sa isang oras o kasing rami ng isang daan o higit pang beses sa isang oras. Maaaring umabot sa isang minuto ang bawat isa. Sa tuwing ang isang tao ay tumitigil sa paghinga, kahit na saglit lamang, ang utak ay medyo nagigising at bumabalik sa mas mababaw na tulog. Pinipigilan ang malalim at mahimbing na tulog. Ang mga maliliit na paggising na ito ay sumisira sa sleep pattern ng isang tao, gumagawa ng mas mababang kalidad ng tulog at iniiwan silang pagod pagkagising sa umaga, kahit na nakatulog naman sila buong gabi. Ang paulit-ulit at hindi ginagamot na sleep apnea ay nauuwi sa seryosong pagkasira sa utak at katawan ng isang tao sa pamamagitan ng paghadlang sa normal na pagtulog at pinagkakaitan ng tao ng oxygen habang sila ay natutulog. What are the most common types of sleep apnea? Obstructive sleep apnea o O S A. Ang pinakakaraniwan ay dulot ng bara sa daanan ng hangin sa oras ng pagtulog. Sa obstructive sleep apnea, ang muscle sa lalamunan ay nagre-relax at ang dila ng tao ay sinasara ang likod ng lalamunan habang natutulog. Kaya naman, humahadlang ito sa daanan ng hangin habang natutulog.
Ang Central Sleep Apnea or C S A ay mas bihira at dulot ng pagkabigo ng utak na magpadala ng mga tamang signals sa muscles na nagkokontrol sa paghinga habang natutulog. Walang nangyayaring pagbara sa daanan ng hangin sa C S A. Mixed Sleep Apnea, aka Complex Sleep Apnea Syndrome. Tulad ng sinasabi ng pangalan nito, ito ay isang kombinasyon ng O S A at C S A. Symptoms. Parehas lamang ang mga sintomas ng obstructive at central sleep apneas, kaya ginagawa nitong mahirap ang pag-alam kung anong klase ang mayroon ka. Ang pinakakaraniwang tanda at sintomas ng mga ito ay malakas na paghilik, episodes kung saan tumitigil ka sa paghinga sa oras ng pagtulog na sinasabi sa iyo ng ibang tao, paghabol sa paghinga sa oras ng pagtulog, nagigising ng may nanunuyong bibig, sobrang pagkaantok sa umaga, kahirapan sa pagtulog o insomnia, kahirapan sa pagbibigay atensyon habang gising, pananakit ng ulo sa umaga, at pagkairita. Risks. Ang obstructive sleep apnea or O S A ay maaaring maging isang malalang karamdaman sa pagtulog kung ang iyong paghinga ay tumitigil ng higit tatlumpung beses kada isang oras habang ikaw ay natutulog. Ang hindi ginagamot na sleep apnea ay maaaring magbigay ng seryosong mga epekto sa iyong kalusugan kapag tumagal, tulad ng sakit sa puso, alta presyon, stroke, depresyon, at diabetes. Mayroon rin itong secondary na mga epekto tulad ng aksidente sa pagmamaneho dahil sa kakulangan sa tulog. Natural remedies.
Turn down the thermostat to improve overall nighttime sleep. Ang magandang temperatura para sa pagtulog ay nasa pagitan ng sixteen degrees Celsius at nineteen degrees Celsius. Ang mga taong may sleep apnea ay iniulat na nagkakaroon sila ng mas magandang kalidad ng tulog nang ang temperatura ng kwarto ay nasa humigit kumulang sixteen degrees Celsius. Iniulat nila na mas naging alerto sila sa umaga. Sila ay nagkaroon ng mas mahabang oras ng pagtulog. Nang ang kwarto ay naging mas mainit o nasa humigit kumulang twenty-four degrees Celsius, nakaranas sila ng mas pangit na kalidad ng tulog. Ang isa pang nakakamanghang bagay sa pag-aaral na ito ay na ang sleep apnea ay mas lumala nang mas lumamig ang temperatura. Ibig sabihin, ang malamig na temperatura ay nagbibigay ng mas magandang kalidad ng tulog kahit na nagpapalala ito ng mga sintomas ng sleep apnea. Relax with the scent of lavender. Ang lavender ay ginamit na bilang tradisyonal na folk medicine upang gamutin ang paglagas ng buhok o bilang isang appetite suppressant o pampababa ng anxiety. Ang kasikatan nito ay muli na namang umuusbong dahil sa papel na ginagampanan nito sa aromatherapy. Maraming tao nagsasabing nagpaparelax sa kanila ang amoy nito at tumutulong sa kanila upang mas lalong antukin hanggang sa makatulog. Kahit na may mga maliliit na pag-aaral ang nagsasabing ang lavender tumutulong sa pagpapababa ng level ng anxiety, mas marami pang mga pag-aaral ukol dito ang kailangan. Kung personal kang nababanguhan sa amoy ng lavender at nakakatulong ito sa iyo upang kumalma, pinapayo na maglagay ng kaunting mga patak ng one hundred percent pure lavender essential oil sa isang tuwalya. Tapos ay ilagay ang tuwalya sa ilalim ng iyong unan o sa loob ng punda. Maaari ka rin maglagay ng lavender sa isang mainit na tubig at singhutin ang steam, o gumamit ng oil diffuser upang punuin ng amoy nito ang iyong kwarto. Try magnesium for better sleep. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang mga taong may sleep apnea ay mayroong mas mababang level ng magnesium sa kanilang katawan. Ang mga mas mababang level ng magnesium ay natuklasang may kaugnayan rin sa mas mataas na mga level ng C-reactive protein sa dugo.
Ang C-reactive proteins ay ginagawa ng atay upang talunin ang mga pamamaga sa katawan. Ang mga taong may sleep apnea ay nakakaranas ng mataas na oxidative stress sa gabi. Ang magnesium ay mayroong malakas na anti-inflammatory properties na tumutulong sa kabawasan ng pamamaga at maaaring maging therapeutic para sa mga taong may sleep apnea. Ang magnesium ay maaaring makuha mula sa mga masustansyang pagkain tulad ng avocados, seeds at mga mani, saging at mga gulay na madahon tulad ng kangkong, spinach at pechay. Maging ang dark chocolate ay mataas rin sa magnesium. Ang magnesium supplements ay mabibili rin sa market, ngunit kausapin muna ang iyong doktor bago uminom ng anumang supplements. Ang isa pang maaari mong gawin upang pataasin ang iyong magnesium level sa katawan ay gumawa ng Epsom salt baths bago matulog. Bukod pa rito, ang paliligo gamit ang maligamgam na tubig ay maaaring makatulong upang ihanda ang iyong sarili sa pagtulog sa gabi. Soothe your throat with raw honey. Ang raw honey ay ginagamit na therapeutically sa loob ng libo-libong taon upang ibsan ang mga namamagang lalamunan at bawasan ang pamamaga at pagkalala ng ubo. Kahit na hindi ito isang gamot, ang honey ay mayroong malakas na properties laban sa pamamaga dahil sa mataas na level nito ng phenolic compounds na maaaring magsilbi bilang antioxidants. Ang mga pasyenteng may sleep apnea ay nakikitang nakakatulong ito sa kanila para sa kaginhawaan ng kanilang lalamunan. Bago matulog sa gabi, uminom ng isang tasa ng maligamgam na tubig o tsaa na may halong isang kutsarita ng raw honey. Nirerekomenda namin ang raw o unpasteurized honey dahil ang processed honey ay madalas na mayroong mas kaunting sustansya at antioxidants dahil sa dinaragdag na asukal sa mga ito. A humidifier can help you sleep. Ang humidifiers ay nagdaragdag ng moisture sa hangin. Ito ay maganda para sa sino man naghihirap sa sleep apnea dahil ang tuyong hangin ay maaaring magdulot ng iritasyon sa kanilang respiratory system at katawan.
Ang humidifiers rin ay tumutulong sa pagbawas ng bara sa lalamunan, binubuksan ang daanan ng hangin at nagbibigay ng mas magandang daloy ng paghinga. Ikonsidera ang pagdaragdag ng lavender, eucalyptus o peppermint oil para sa mas magandang epekto. Ang isang mabangong amoy ay maaaring makatulong sa iyong antukin upang ikaw ay mag-relax. Hindi na ito kailangang sabihin pa, ngunit parating sundin ang cleaning instructions ng manufacturer ng humidifier. Ang iyong humidifier ay maaaring maging kuta ng amag at bakterya kapag hindi napanatiling malinis at sanitized. Wala sa mga ito ang makakabuti para sa iyong lalamunan at madaling paghinga sa gabi. Yoga and throat exercises help reduce snoring. Kung nagkaroon ka na ng yoga mat o nagkaroon ka na ng habit ng pagkanta habang naliligo, maaaring maging interesado ka rito. Kung mayroon kang sleep apnea, ang muscles ng iyong lalamunan ay nag-relax at ang soft tissues ng bibig at lalamunan ay bumabara sa daanan ng hangin habang ikaw ay natutulog. Maaari itong maging partial blockage o isang complete blockage. Upang makatulong na maibsan ang mga sintomas na may kaugnayan sa mga ito, ang throat exercises ay napatunayan ng isang posibleng paraan upang bawasan ang kalalaan ng mga sintomas ng sleep apnea. Mayroong iba't ibang klase ng throat exercises kung saan kasama rito ang pagsigaw at pagkanta. Sa katotohanan, natuklasan ng isang pag-aaral na ang araw-araw na singing exercises ay nagpabawas sa kalalaan ng paghilik. Doble pa rito ang benepisyong binibigay ng yoga. Ang yoga ay tumutulong sa pagpapatibay ng lalamunan gamit ang breathing exercises at pagpapatibay ng katawan gamit ang actual exercise. Kahit na ang yoga ay hindi parating nagtutunaw ng maraming calories tulad ng aerobic exercises routine, tumutulong ito sa pagkakaroon ng lakas, endurance at nagbibigay rin ng mga benepisyong pangkalusugan ng ehersisyo. Kasama na ang potensyal na kabawasan sa timbang na alam nating nakakatulong sa pagbawas sa kalalaan ng sleep apnea. Avoid smoking and drinking alcohol excessively. Upang makatulong sa pagbawas sa mga sintomas na may kaugnayan sa sleep apnea, iwasan ang sobrang pag-inom ng alak at paninigarilyo. Ang alak ay nagpaparelax ng muscles sa iyong lalamunan na para sa mga may sleep apnea ay mas nakakasira sa regular na breathing pattern. Ito ay nauuwi sa paghilik at nasirang sleep cycle.
Ang paninigarilyo ay nagdudulot ng pamamaga ng daanan ng hangin. Magpapalala ito sa iyong sleep apnea na nagbibigay kontribusyon sa paghilik. Sa katotohanan, ng isang pag-aaral na isinagawa noong twenty twelve, ang kinilala ang paninigarilyo bilang isang major risk factor sa pagkakaroon ng sleep apnea. Interestingly, natuklasan din ng pag-aaral na ang mga taong may sleep apnea ay nagkaroon ng dating pagkahilig sa paninigarilyo. Sa madaling salita, kung gagamutin mo ang iyong sleep apnea, mas magiging madali ito kung ititigil mo ang iyong paninigarilyo. Nagustuhan niyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like at subscribe na. At syempre, huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!